Nauuso na ngayong panahon ang solar panels kung saan ginagamit natin ang araw para makagawa ng kuryente. Pero alam nyo ba na may lighter na kayang magsindi ng apoy gamit lang ang sikat ng araw? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Maraming pahirap na dala ang tindi ng init ng araw ngayon. Pero pwede rin mapakinabangan yan gamit lang ilang spring at isang maliit na disc. Ito ang tinatawag na solar lighter na binubuo ng isang silver na plato at dalawang spring. Kung akala mo kalat lang ito sa lamesa, pwes ang bagay na to kaya magmitsa ng apoy kahit walang gas o posporo. Magandang bitbitin sa mga summer outing sakaling maisipang magluto o mag-ihaw. Madali pang gamitin ang solar lighter.
Ima-manipulate mo siya, hahanapin mo yung kanyang tinatawag na focal point para mas intense yung heat.
Pero syempre, sinubukan ko na rin gumawa ng apoy gamit yan para talaga matesting kung totoo ito at mapatunayan kung mabilis nga lang ba talaga makagawa ng apoy gamit ito. Ayan na, umusok na. After two minutes sa pagbabad natin dito, ay, ayan na, makikita natin, no? May apoy, may usok. So, it works. Pero bakit nga ba mas gugustuhin o pipiliin ng mga tao ang gumamit ito kaysa sa normal na lighter? Siyempre, dahil hindi kailangan ng gas. Only ang power nitong gumawa ng apoy basta may araw. Bonus na lang din na waterproof din itong device na ito.
Yung match kasi ay kumbaga dahil sa moist pwedeng mawala yung yung phosphorus. Kahit mabasa siya, pwede pa rin gamitin ano, kumbaga good alternative.
Pero paalala lang ni Ma'am Lisa, huwag maliitin ang maliit na bagay na ito at siguruhin itago ng maigi na hindi masisikatan ng araw. Pwede rin ibalot sa itim na tela bago itago. Hindi man ako makapagprito ng itlog gamit lang ang tirik ng araw. May paraan naman para gumawa ng apoy gamit lang ang init nito. Mobile Journal Evan Tarinque po, hatid ang mukha ng balita.